Tuloy-tuloy ang pag-aksyon ng gobyerno para mapababa ang presyo ng bigas at masolusyonan ang problema sa overfishing. Ito ang siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nilinaw rin niya ang kanyang posisyon kaugnay sa implementasyon ng fishing ban. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Eh, ang mundo nagbago na.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Kailangan nating magbago rin.
na hindi magpapatupad ang pamahalaan ng fishing ban para matugunan ang problema ng overfishing sa bansa.
Ngunit, pagbabago,
Paliwanag ng Pangulo, mawawala ng pagkakakitaan ng maliliit na mangingisda oras na gawin ito ng gobyerno.
papakinabangan ang mga husay at galing nila.
Sa halip, mas dapat umanong tutukan ang pagpaparami ng mga isda sa breeding areas.
Hindi fishing ban ang pinag-usapan ko. Ang sinasabi ko, kung saan yung breeding area ng isda, huwag tayong maging isda doon para dumami yung isda.
Batid din umano ng pamahalaan ang hinaing ng mga apektado na ng overfishing kaya humihina ang kanilang kita.
Kaya bagong Pilipinas, lahat po tayo magsama-sama, lahat ng ating galing.
Tiniyak din niyang tutulong ang gobyerno para mapalakas pa ang aquaculture sa bansa. Nauna nang sinabi ng Pangulo ang pagdaragdag ng mga cold storage facility para maiwasan ang pagkasira ng mga isda dahil umaabot sa 30% ng mga nahuhuling isda sa bansa ang nasisira lang.
Kaya talaga tignan natin kung saan yung mga breeding grounds ng mga isda. Alagaan natin ng mabuti, huwag tayong papasok muna ron para makarami tayo ng huli ng ating mga mangingisda.
Sa usapin naman ng presyo ng bigas, sinabi ng presidente na imposibleng hindi maapektuhan ang ibang sektor oras na gumalaw ang presyo ng agricultural products kabilang na ang bigas.
Imposibleng may galaw ang presyo ng
Kaya giit ni Pangulong Marcos Jr., tutok dito ngayon ang pamahalaan.
kahit na ano na agrikultura na fundamental yan eh. Pagka gumalaw yung agriculture, kaya yan ang inuuna natin. Dahil hindi natin kayang gawin yung gusto natin gawin kung hindi tayo mag-aayos ng ating agrikultura.
Ipinunto naman ng Pangulo na tuloy ang pagtugon ng pamahalaan para mapababa ang presyo ng bigas. Kabilang na ang price cap sa mga hakbang para maibsan ang pag-aray ng mga consumer. Bagay na hindi naman magtatagal dahil paparating na rin ang anihan.
Pagpasok ng ani, dahil papasok na, nag-aani na tayo, at pagpasok niyan, sa palagay ko makikita na natin na bababa yung presyo. Market forces.
Dagdag pa ng Pangulo, kailangan bantayan ang presyo sa world market para
Baka kung yung merkado mismo.
Mas mataas na bili ang kanilang supply at mapipilitang ibenta sa mas mababang halaga.
matansya kung kailangan ng bawiin ang ipinatutupad na price ceiling sa bigas. Nauna nang sinabi ng National Economic and Development Authority o NEDA na nakatakda itong magrekomenda ng mga panibagong opsyon para tugunan ang mataas na presyo ng bigas sa merkado. Kabilang narito ang pagpapababa ng taripa ng bigas. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.